Wire to ng three-way switch. Yung dalawang pula, yun yung traveler. Tapos itong isa, yun yung power ng switch or line one. Then yung sa kabila baba doon ay traveler saka return na nanggaling sa ilaw. So, yun o. Dahil sa tuwing umulan, ito po ay may tulo, napasukan ng tubig. So, ang ginawa ko, tinanggal ko yung switch. Tapos nilagyan ko lang ng tape, inop ko rin yung circuit breaker para safety naman. So ngayon, ang gagawin ko na lang nito, gawin ko na lang itong single switch. So doon na lang po sa kabila yung pindutan. Hindi na siya three-way switch. Dito tinanggal ko na yung, ito yung uh, line one, power ng switch. Tapos itong kulay yellow, ito yung line two, yung power ng ilaw. Tapos yung kulay blue, yung return. So ito na yon, yung dalawang pula, yun yung traveler na pumunta doon sa switch. Kung, kung gawin natin ito, connect na natin ito, gawin natin siyang single switch na. I-splice na lang natin dito. Ito, itong power ng switch, i-splice natin dito sa isang traveler na bumaba doon sa isang switch. Switch on na natin yung circuit breaker. Yun o. May kuryente na. Ito yung line one. Ito yung line two, yung yellow. Ang gawin natin dito, idikit na natin sa traveler dito. Kung alin ang may ilaw, yun ang splice natin. Yun, yun may ilaw, yun o. Tanggalin natin. Natin ulit. Yun. So yan, i-splice natin yan yan. Ano na siya, hindi na siya three-way switch, single switch na siya. Doon na lang yung patayan sa kabila. Yung dito na side, condemn na natin para iwas sunog. Sa tuwing umulan kasi may tulo yun. Kaya iwas sunog.
Okay na. Ito yung gawin nating power ng switch. I-splice natin to dito sa line one. Yung isang traveler. Ito namang isa. Lagyan natin to ng electrical tape. Ginawa nating three-way switch, ginawa nating single switch. Dahil yung isang three-way switch ay nagkaroon ng tulo pag umuulan, delikado. Iwasan natin na magkaroon ng short circuit o sunog sa electrical wirings. So ganito ang gawin natin. Okay na mga karens. I-off na natin dun sa dulo. Yung three-way switch, gawin natin single switch. Off na natin dito. Ayos na. Goods na, goods. Oh. Dating three-way switch yan. Andun yung isang ka three-way switch, eh, may problema. Laging may tulo pag umuulan, nababasa, nagkaroon siya ng short circuit. Nasunog yung wire, kaya inalis ko yung switch down dahil nasunog. So, di ko na siya ibabalik. Ang gawin ko na lang, ito na, ginawa ko na siyang single switch. So, okay na yan para iwas sunog doon. Saka tuwing gabi laman to binubuksan yung ilaw at saka pagdating ng gabi, sarado na rin to, hanggang six lang yung visiting hours nito. So, bihira lang magamit yung ilaw dito. So, okay na. Off na natin. Oh.